Mararamdaman ng lalaki pag nawala ka na. Mga kaibigan, kamusta? Ito ang Danz and Diana T V, at sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga damdamin ng isang lalaki kapag nawala ka na sa kanyang buhay. Ang pagkawala ng isang mahal sa buhay ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa damdamin ng isang tao. Kaya tara't alamin natin kung ano ang mararamdaman ng isang lalaki sa ganitong sitwasyon. Isa. Lungkot at pagkaulila. Ang unang damdamin na mararamdaman ng isang lalaki kapag nawala ka na ay ang matinding lungkot at pagkaulila. Nawawala ang isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay, na maaaring magdulot ng malalim na pangungulila at lungkot. Dalawa. Pagkabalisa at pag-aalala. Ang lalaki ay maaaring maramdaman ang pagkabalisa at pag-aalala kapag nawala ka na. Tanong niya sa sarili kung saan ka naroon, kung okay ka ba, at kung paano niya muling makakasama. Tatlo. Pangungulila sa kasamaan at payo. Ang pagkawala mo ay maaaring magdulot ng pangungulila sa iyong kasamaan at payo. Ang iyong presensya ay maaaring nagbibigay sa kanya ng kapanatagan at gabay na hindi niya madaling mapalitan. Apat. Pananabik sa iyong presensya. Ang lalaki ay maaaring maramdaman ang matinding pananabik sa iyong presensya. Ang pagiging kasama mo ay nagbibigay sa kanya ng kagalakan at kasiyahan na hindi niya mahanap kung wala ka. Lima. Pagtanggap at pagpapahalaga. Kapag nawala ka na, maaaring mas maintindihan ng isang lalaki ang halaga ng iyong presensya at ang mga bagay na iniambag mo sa kanyang buhay. Ito ay maaaring magdulot ng mas malalim na pagpapahalaga sa iyo at sa relasyon ninyo. Anim. Pagdaramdam at pagsisisi. Maaaring magkaroon ng mga damdamin ng pagdaramdam at pagsisisi ang isang lalaki kapag nawala ka na. Tanong niya sa sarili kung ano ang mga bagay na maaaring nagawa niya upang mapanatili ka sa kanyang buhay. Pito. Pagtanggap sa katotohanan. Habang tumatagal ang panahon, ang isang lalaki ay maaaring unti-unti nang tanggapin ang katotohanan ng iyong pagkawala. Ito ay maaaring magdulot ng kalungkutan at pagpapakumbaba sa kanyang puso. Yan ang ilan sa mga damdamin ng isang lalaki kapag nawala ka na sa kanyang buhay. Ang pagkawala mo ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa kanyang damdamin at pananaw sa buhay. Kaya tandaan, lagi nating ipakita ang ating pagmamahal at pagpapahalaga sa mga taong mahalaga sa atin habang sila'y kasama pa natin. Maraming salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Hanggang sa susunod na episode, ito ang Danz and Diana T V, reminding you to cherish the people you love while they're still with you.